Hi guys, good morning and thank you for watching Coffee Break with Junie today. Ito actually, huling ano na to eh. Huling lagok, tama ba yan? Halos naubos ko po yung kape ko. Just to think of what I'm gonna say today. But guys, ito, we're back with my coffee break. At alam nyo naman that every time I have this video, this is all about my thoughts, okay? And today po, alam ko po all of OFWs from all over the world, eh talagang apektado, okay, sa kumakalat ngayon na mga balita, okay? It's all about the Bureau of Customs, headed by, of course, Commissioner Alberto Lina, na ito po yung balita. Mag-i-inspection sila of all, hindi naman all, okay? There's some random check of some OFW Balikbayan Box. And if they found out na yung value nung laman ng box na yun will cost $500, it will be subject for tax. Galing! Diba? Nakakatuwa po. We have to praise si Commissioner Lina sa napaka-brilliant niyang idea. To be honest guys, as OFW vlogger, nakakabahala of course that bakit ganito? That every time yung mga ilang mga politicians natin or some personalities in our governments na gustong magpasikat, na magaling sila, bakit laging OFW laging sinasampulan nila? Napaka-heartless naman nila. Hindi ba nila naiintindihan ang buhay ng isang OFW? Nakakalungkot lang kasi isipin kasi maliit tayo na kaya nila tayong apak-apakan. Alam mo kung tutuusin nga, yung mga nasa gobyerno, especially kung sino man nagpakana ng idea na yan sa Bureau of Customs, dapat nga sila ang mahiya, di ba? Na nasa gobyerno kayo, pero wala kayong magawang bigyan ng matinong trabaho ang mga Pilipino. At hindi kayo nahiya na napakarami ng mga Pilipinong na nangingibang bansa, nagiging OFW. It's because patunay lang yun na kung gaano kainutil ang gobyerno natin magbigay ng matinong trabaho para sa mga mamamayang Pilipino. Tapos ngayon, ito pang igaganti nila sa mga OFW yung katulad natin. Na tayo, nagpapakahirap tayo sa ibang bansa. Sinusuong natin yung risk na minsan hindi natin alam kung anong kapalaran naghihintay sa atin dito. Hindi natin alam kung anong trabaho yung madadatnan natin. Hindi natin alam kung makakayanan ba natin yung Adjustments? Makakayanan ba natin yung homesickness? Na actually yung pangingibang bansa is isang sugal. But it's because we really love our family. And we cannot find any good future kung nasa Pilipinas lang tayo. Nandito tayo. Malayo sa pamilya natin. Malayo sa anak natin. Lumalaki yung mga anak natin na hindi naman lang natin nagagabay mabuti. Malayo sa mga magulang natin. Na kapag may mga family occasions, tayo ang wala. Na nakakauwi lang tayo kapag namatay na yung mga magulang natin. Hindi ba nila naranasan malayo man lang sa pamilya nila kahit isang linggo? Hindi ba nila alam yung pakiramdam na mamimiss mo rin yung yakap ng magulang mo, yakap ng anak mo, or kasalo mo sa pagkain ng buong pamilya mo? Pero tayo mga OFW, hindi lang isang linggo eh. Hindi lang din isang buwan. Hindi lang din isang taon, kundi maraming taon. Nakakainis lang isipin na siguro kasi OFW lang kasi to eh. Maliliit na tao lang to, walang power. Kaya kaya nila tayong apak-apakan. Na hindi nila kayang harapin yung mga totoong dapat na mga smugglers na dapat yung mga dapat eh nagbabayad ng totoong tax. Talaga ang dahilan kung bakit nandyan sila sa posisyon nila ngayon. Yun yung totoong trabaho. Pero ang ginagawa nila, naghahanap sila ng mga maliliit na tao para magpakitang gilas na may trabaho sila. Guys, sa totoo lang, as OFW vlogger, ang dami ko pong nakausap ng mga OFW. Iba-iba yung karanasan ng OFW na nandito. Hindi po lahat. Marami dito ang tinitiis na lang yung pagmamaltrato ng mga amo nila. Kasi importante nakakapagpadala sila sa Pilipinas. Pero dito nilulunok na lang yung pride nila na kahit may profession sila sa Pilipinas, pero dito anong trabaho nila? Marami dito na tumakas sa amo. Madami dito na hinahayaan na lang nilang niloloko sila ng mga employer nila. Marami dito na nasira ang pamilya sa desisyon nilang pangingibang bansa. At ang laman ng Balikbayan Box na yan, kasi hindi po yan pagbili mo ng box, punuin mo na kagad eh. As my personal experience at kadalasan ng mga kakilala ko dito, inaabot ng ilang buwan yun. Na kapag may mga sales lang, doon sila bumibili ng marami para lang mapuno yun unti-unti. Commissioner Lina, para malaman niyo po. At ang bawat laman po nun, laman po yun ng pagmamahal. Meron ako nakasama sa bahay dati. Bumili siya ng Balikbayan Box. Bawat lagay niya doon, para to sa anak ko. Sa panganay ko to.
Or Junie, wag mo nang itapon yan, ipadala ko na lang yan sa Pilipinas, magugustuhan niya ng anak ko. Magugustuhan niya ng tatay ko. Eh, masaya na sila na makita yan. Yun po ang laman ng mga balikbayan box. Puso po ang laman nun. Na-excited po yung mga OFW na pag nakarating yun sa Pilipinas, alam nila kung gaano kasaya ang pamilya nila makakatanggap. Akala ko nga poproteksyonan nyo kami kasi kumakalat yung balita na maraming mga nadudukutan na nanakawan ng mga balikbayan box. Bah, ngayon, ginawa nyo pang legal ang pagbubukas ng mga box. At gaano naman po kami kasigurado na wala pong gumagawang katarantaduhan sa pag-check nyo po ng balikbayan boxes namin. Dati nga, bawal buksan. Nawawalan. How much more ngayon na legal? Talino. Ano kaya talagang meron puso o utak si Commissioner Alberto Lina? Sorry po, pero I'm just being honest. Maybe this is the effect of itong ginagawa mo sa aming mga OFW. That's why I'm reacting like this. So prove yourself po na hindi po talaga pang-aapi sa aming mga OFW ang intention nyo. Napakarami pong proyektong pwede nyo pong gawin. Why not protect yung mga OFW balikbayan boxes na hindi po mahawakan ng mga masasamang tao, maninokan ang laman ng mga balikbayan boxes namin. Kasi lahat pong yan, yan po ay ang aming mga pagmamahal sa pamilya namin sa Pilipinas. Dugot pawis po yan. Hindi po yan galing sa nakaw. Huwag niyo pong ipanakaw sa mga staff niyo para pamilya nilang makinabang. Alam ko po na marami pa rin mga nasa Bureau of Customs na mga matitino, na totoong may isip, may utak, at marunong respetuhin ang sarili. But then what I'm trying to say today is just my reaction and my opinion about this topic. Na sana po, isip naman kayo maayos. Pinagkatiwala sa inyo yung Bureau of Customs. Kasi kapag malalaking mga isda yung mahuhuli nyo, lahat po ng OFW sasaludo sa inyo.